Po, kain. Ayan, oh. Ang sarap ng kain ng mga ano natin, kababaryo. Ayan, dito tayo, ikutan natin para kita yung ano. Ayan, magandang buhay, mga ka-farmer. Ayan, nandito po tayo sa kalsada ng San Juan Baño going to Gatchawin at inimbitahan tayo ni Kap at ako naman ay nagbigay ng konting, sabi ko, almusal. Dapat kahapon pa ito, kaya lang busy ako. At kahit pala Linggo eh, tumitira sila. Ayan, oh. Busy busy ang mga tropa. Tapos mamaya kita natin boodle fight. Ah, ito pala yung TUPAD. Ayan, mamaya kakausapin natin si ano, Captain Froilan Soriano. Yan po ang aming butihing barangay captain ng San Juan Baño, Arayat. Busy busy yan, daming ginagawa. Kahapon nakita ko yung post niya, may ginagawa sila sa Purok 7. Nagsesemento naman. So ito, actually gumapang na sila. Galing na po doon sa may grotto, papunta na po dito. So ayan, lagi po nilang mini-maintain yan para malinis nga naman, ano. Kanya-kanyang area lang. Hanggang dyan lang siyempre sa boundary. Kasi yung Gatchawin, siya na rin ang bahala doon sa kanyang nasasakupan. Oh, 'di ba? So ito po yung members ng TUPAD. Wow, busy busy ah. Mamaya pakita natin yung kanilang boodle fight. Kailan ba sila? Kahapon, nung Sabado, nadaanan ko, mayroong long table na niready si Kap at may paalmusal din siya. Ayan. Magandang panahon ngayon. Busy busy si Kap eh. <laughs> Ilan kaya ang member ng TUPAD dito? Oh. <laughs> Ganda nga naman tingnan. Lalo na ngayon tag-ulan, medyo mabilis pong tumubo ang mga yan. Pero at least, di ba? Ayan oh, kinokontrol po nila. At mamaya may tatanong ako dito kay Kap kasi meron pong ginagawang big project dito. Siyempre, alam niya yan. Ano ba talaga ang estado kasi may ginagawa na pong kalsada. Baka po ay, ang balita ko, school daw. So yan, kukonfirm din natin yan. So magkakaroon na po ng university kung sakali itong ating baryo na napakalapit lang sa amin. Balita ko ay DHVSU. Ayun, hopefully tama ang aking nasagap na marites.
Ayan, lapitan natin si Kap kung anong mga proyekto niya. Ayan. Kap, good morning! Ayan, nandito po ang ating butihing barangay captain, Captain Froilan Soriano.
Ay. Sir, magandang umaga po.
Ayan, Kap. Ikaw na magpaliwanag sa iyong mga <laughs>
Opo, magandang umaga po sa mga followers ng mabait na si Kafarmers, no? Opo, ito po yung pangatlong araw natin ngayon sa Tupad, no?
Oo nga eh. Kita ko busy-busy kayo simula doon sa may grotto.
Opo. Ito po yung programa ng Department of Labor and Employment sa ating mga displaced workers, no? Kaya Tupad, tulong pangkabuhayan sa ating mga displaced workers.
Mm.
So, mga ginagawa po natin sa barangay, puro tayo clean and green. So, nandito po tayo ngayon sa boundary ng Barangay Gatchawin, no?
Oo. Mm.
At
Ayan.
ginaguide po natin yung ating mga kabarangay na nabiyayaan po ng mga Tupad.
So ilan po ang member natin dito sa barangay?
So, yung nabigyan po tayo ng 30.
Ba, ayos din ano.
Opo, oh. At mamaya po niyan, may libre almusal kami.
Ayan.
Ayan. Galing po sa pinakamasarap na naglilitsyon dito sa Central Luzon, no?
<laughs>
Maraming salamat po kay Kafarmers dahil nagbigay po siya ng almusal, oh, yung lechon paksiw.
Ayan. Lechon paksiw. Oo, ayan.
Maraming salamat po.
Tapos ito po Kap, ito ba, paano bang programa nitong mga member ng Tupad? Weekly ang trabaho nila? Ano bang anong ano?
Okay, bali ano po ito, 10 days, no?
Para magkaroon din ng idea yung mga viewers natin.
Opo, 10 araw po silang magtatrabaho.
Sa isang buwan.
Opo, tapos ang sahod po nila makukuha nila sa DOLE is 5,175.
Ba?
Yan.
Okay pala.
Opo, oh.
Malaking tulong din, ano? So ibig sabihin, kahit member ka pala ng Tupad, pwede ka rin rumakit, ano? Kasi hindi naman araw-araw ang trabaho, ano?
Pwede. Ah, ito sir, diretso po ito.
Ah, diretso ito.
Diretsong 10 araw, opo.
Ah, 10 araw.
10 araw na diretso.
Sa isang buwan yon.
Yes sir. Tapos kapag meron na namang slot sa mga ibang kabarangay naman para naro-rotate natin.
Ah, okay, naintindihan ko na.
Na pagbibigyan natin yung iba.
So parang yung 10 days na yon, may bayad na sila ng 5,000, parang ganon.
5,175.
Wow, okay pala.
Good morning. Oh.
Ayos pala eh. Tapos another ano na naman ang pwede.
Another batch na naman po. Oh. So yung mga susunod po niyan, gagamitin natin doon sa ating nursery, no?
Ah, okay. Hindi ko kasi alam. <laughs>
Yung nagtatanim po tayo ng mga fruit bearing tsaka forestry.
Oo nga, nakikita ko nga yun, oo.
Oo.
Ang galing, galing. Ayan, so 10 days palang dire-diretso ito. So kayo na po ang bahala kung anong mag-a-assign kung saan ang trabaho nila.
Oh, tama, tama po. Oh.
Oo. Ayan. Tapos Kap, matanong ko lang, ano ba yung ginagawa nilang kalsada dito? Mukhang malaki ah.
Ay, opo, yun po yung entrada ng Satellite DHVSU dito sa bayan ng Arayat.
Wow, ayun na nga, tama nga, tama tayo.
Yan, yung pong kalsada doon. Dadaan po siya doon sa Suba Farm.
So, saan po ang magiging DHVSU? Pero hindi na po San Juan Baño yun, ano?
Hindi na sir, parang Gatchawin. Nasa boundary po natin.
Boundary pa rin.
Opo.
Parang ganun pa rin naman. Oh, kasi yung parang paglalagyan nata nila is yung Buracan, ibig sabihin po nung parang hindi na ganong productive na lupa na putik, puro putik na, no?
Yung Buracan. Opo. Opo.
Natatambakan nila.
Parang ano yun sir, swamp.
Oh, swamp, oh, swamp. Yun mismo. Swamp nga. Oh.
Kung mapansin nyo sir, may mga lalaki, may babae para, opo, mga karamihan po dyan, mga solo parent.
Ayan. Oo nga naman, ano.
Alam mo naman, wala po silang katuwang sa buhay.
Ah.
Walang Opo, tama sir.
Oo. Malaking tulong din yun, ano? Oo. Ano yung tupad? Ayan po. So ayan, malinis na naman. Yung mga pupunta po dito at magpipick up ng lechon. Ayan. From Gatchawin. <laughs> Kita nyo na. Ayan po yung dinadaanan.
Okay, thank you, sir.
Thank you, Kap. Mamaya papakita natin yung kainan nila.
Opo.
Ayan. Bising-busy itong ating barangay captain. Nang nakaraan, nakita ko, nagsisemento kayo doon sa Purok 7 naman po yata yan, ano?
Doon sir, sa Moy Prok 7, opo, may ginagawa tayong kalsada doon na, oo, may 300 meters po.
Oo. Oh, ang galing, ano? Wow. Ayan, oh. At pang ilang term nyo na ba ito?
Pangalawa po.
Pangalawa, ayan. So, nakadalawang term. Pero mahaba din yung una nyo. Dahil nung pandemic, ano?
5 years, opo, 5 years and 6 months.
Oo. Oo. Ganda, ganda. Ayan. San Juan Baño, Arayat. Yan. Dito po sa lugar namin, maganda din pong mag-invest kung gusto niyo bumili ng lupa. Marami pa rin naman pong binebenta. Maganda rin po kasi ang ganda ng view dito. Ayan, kagaya po niyan. Ewan ko lang kung <laughs> binibenta itong part na to. Pabulubundukin na yan. Ah. Ganda rin po. Pero may nakalagay yata doon na this lot is not for sale. <laughs> Pero alam ko dati parang naka for sale siya. Kaya lang nagbago na ang isip siguro nung ano, nung may-ari. Maganda ito kasi pag nalinis niya, ayan, may paakyat na po siya. Tapos doon ganun din. Pero doon sa kabila maganda, kaya lang parang nabili na din yata na may mga nakabili na. Eto, ayan, Suba Farm. Alam ko for sale yan. Pero ngayong meron ng kalsada papunta po sa school, mukhang nagbago ang isip nila kasi bigla pong isipin mo nga naman dadaanan ng DHVSU, ano? Papuntang DHVSU, so university po yan. Maganda, maganda po ito para sa mga kababayan natin na malapit dito. Opportunity para sa mga kabataan.
Makapag-aral. Maganda pa po ang ano nila doon, standards. Ang kanilang ano, yung mga curriculum nilang ino-offer din, maganda rin. So, malaking ano yan, malaking boost para sa bayan ng Arayat, syempre. Ayan, shout out din po sa ating butihing mayor, si Mayora, syempre. Mayora Madir Alejandrino. Ayan. Suki din natin yan sa lechon, syempre. Madam, marami pong salamat sa inyo. Ayan. Ay, di pa po tayo nagmi-meet ng personal. <laughs> Masyado kayong busy. Nagpapatawag lang po kayo, pero sabi nga ng inyong secretary ay proud kayo sa aming lechon. So ayan, maraming marami pong salamat. Pag mga pangbigay niya po sa ano, ayan, pag may bisita siya, senators, ano pa ba, governor, ayan. Kafarmers lechon yan, syempre. Tapos ayan, nagse-set up na sila. Oh, dahon ng saging, oh, yaman na yata. <laughs> So ito pala, ngayon naintindihan ko na, ang tupad pala yung ano, ay 10 days continuous work. So magkakaroon sila ng 5,000 plus na parang salary, parang ayuda sa ano, yung tulong sa barangay. Maganda rin ano? Kasi kung may mga kagaya niyan, lilinisin, ano, eh, at least may kapalit, di ba? Hindi yung parang binibigay na lang ng barangay. So pagtatrabahuhan mo pa rin, although ayan, kagaya po niyan, hindi naman whole day na, di ba, tatrabaho na nasa arawan. So at least ayan, oh, tingnan nyo, nalinis nila. 3 days na po silang sunod-sunod. Tapos ngayon hindi ko alam kung alin pa ang susunod nila. Basta 10 days daw ito. Ano, ayan oh. Tulong pangkabuhayan, ano bang <laughs> kalimutan ko na ibig sabihin. Dati kulay green po ito. Laging suot ni Tatay Rumi, ngayon nagbago na sila ng uniform. Kulay pula na at white. Oh. Busy si Kap eh. Ganda ng lugar dyan, no? Mga farmer, ito ganda din. Kaya lang sa kabila siya, pababa naman. Yan na, welcome to San Juan Baño. Ayan, oh, dito po tayo mag boodle fight. Yan, sila lang pala actually. <laughs> Hindi tayo makikigulo dyan.
Manas na kong bitis. Pangalo.
<laughs> Ay, naghugas naman na po. Mayroong poso dito. Ayan, naghugas na sila dyan. Dito sa amin, libre lang ang dahon ng saging.
Opo.
<laughs>
Tayo yan, paruminggo, sponsor na tayo.
<laughs> <laughs> Layin yan, tsaka paksiw.
Yan. Ito po ang sponsor ni Kafarmer, no? Yung magaling at pinakamasarap na lechon sa Central Luzon. Meron pong kilain, tsaka paksiw.
Ayan, oh.
Kain po tayo, kain.
Sige, sige po.
Sama po natin yung mga nagtutupad natin, no?
Ayan, tupad. Ano kasi ibig sabihin ng tupad?
Tulong
Tulong pangkabuhayan sa ating, ayan.
para sa mga
Ayun, disadvantaged workers. Ayan pala eh.
Arya!
Lipat kayo, lipat.
Wala kayong... Pili pa, oh.
Message si Kap sa akin kahapon. Eh, sabi ko, nakita ko hapon na, busy ako sa, ano eh, nagtayo kasi ako ng ano dun, eh, kainan eh.
yan po, nakikita nyo ang ito, ano to, Kafarmer?
Mana natin na rin.
Oh, dito pala ang ating butihing konsyal. Oh.
Pinakamasayang kagawad.
Ang saya-saya.
Social serving, o yan.
Maghugas ka na serving.
<laughs> Hugas ka na serving, makikain ka na. <laughs>
Marunong ka palang managalog.
Kahit konti, kailangan nag-practice ka.
Yan po ang sponsor ni Kafarmer, no? Maraming salamat po kay Kafarmer, no?
Ay, thank you po, thank you rin, thank you. Ayan.
Salamat, Palagi po nating tangkilikin ang pinakamasarap na lechon na malasa.
Oo. Sarap, sarap po, Kafarmer po.
Okay na?
O sandali, magdadasal muna pang...
Oh, magdala. <laughs>
Ay, subo ko pa naman. Ay, subo ko na.
Di makapaghintay eh.
Gutom na, gutom na.
Oh, sarap, sarap po, ang daming balat, no? Okay, sige.
Banatin natin.
Ano ba natin na na? Wala nang dasal-dasal. Inuman tayo eh. Itirahin na yan.
Sige po. Oh. Salamat muna. Oh. Isang bagsak. Maraming salamat, Kafarmer.
Ayan.
Hoy, 1, 2, 3. Maraming salamat, Kafarmer!
Ayan.
Wala nang dasal-dasal dito.
Kain na, kain na.
Mira?
Kanya-kanyang dasal na lang. Oh.
Ini po, mga tala po, ulam, lechon.
Sige, kain po, kain. Ayan, oh. Ang sarap ng kain ng mga ano natin, kababaryo.
Yan, dito tayo, ikutan natin para kita yung ano. Masaya pala ah.
Kain po tayo, sir.
De, sige po, sige. Tapos na ako, nag-almusal na po ako. Ayan, sakto pala yan.
Matapa!
Ayan.
Magtatagalog kayo dahil
Oh, hindi lang po Kapampangan nakakapanood nito. <laughs>
yan, ay, napakasaya po ng tupad namin.
Tupad ang mga pangarap. Kumain ng lechon.
Napakasarap na lechon. Yan.
Pinasok siya doon. Sabo.
Dami pala ah. Buti nagkasya, di ko alam na. Ayan ah, nagkasya naman po.
Thank you po.
<laughs> Si Konsyal, kumain na ba? Ayun pala. <laughs>
Bukas naman po nakikita niyo yung baka doon. Yun ang lilitsyon.
Oh, yung baka naman daw bukas. <laughs> Ayun oh. <laughs>
Kulang pa yung sasahurin natin dyan.
Ang susunod, kambing naman. Oh. <laughs> Uy, ayan mga farmer. Katapos ng boodle fight, dito na lang natin idugtog yung silip sa ating palay. Kami na lang ang natitira. Standing dead. <laughs> Lalaban to mga ka-farmer. Mukhang maganda naman ang aanihin dito. Yun nga lang, eh, cross fingers kanina, umulan ng malakas. Kinabahan na naman ako, buti walang hangin na malakas. Ayan, kaso may pumapasok na na tubig. Oh. Taas naman ng tubig. Kung kailan hindi mo kailangan. Oh. So ayan na, oh. Na-harvest na po yun dito sa kabila. Tayo naman ay nag-aantay na mahinog. Alanganin pa talaga. Oh. Yung batok pa ang ano, yung batok po ang wala pang laman. Ay, ayan. Malayo pa talaga. Alanganin pa. Tingnan natin yung part ng batok kung napalaman natin. Kasi kung napalaman natin yung batok mga ka-farmer, napakaganda ng ani natin yan. Oh. Oh.
Inano ng hangin. Malaman pa naman. May mga laman naman yung batok ah. Oop. Tingnan natin sa kabila. Kasi ganun pa rin, no? Medyo alanganin pa talaga. Antay pa tayo ng 1 week. 1 week silip uli. Itong gilid ang medyo ano talaga. Tingnan nyo. Yung sa gitna dilaw na. Pero ito late. Gilid na lang naman yan. Gilid na lang naman po. Pero ayun sa gitna, tingnan nyo mga hinog na. Ito, yung dito. Oh, kaya kung babasihan mo yung dito, maano ka. Ang ganda oh. Kaya lang eh, bakit ganun? Iba ang kulay. Ganun daw talaga eh, sabi nila eh. Oh, ganda talaga ng bunga ng hybrid mga farmer oh. Nakaka-inlove. May laman naman. Bagay, di na <laughs> mayuyuko yan kung walang laman. <laughs> Hindi naman po yuyuko kung walang laman, di ba? Tingnan ko yung gitna. Okay. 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 May mga laman eh. Okay. So yung ganitong kulay ng ano, maganda siya. Oh. Dahon. Berde pa. Pero bakit kaya medyo parang nag-itim-itim? Ito yata yung epekto ng ulan. Kasi sakto po nung umulan po ng malakas ay ano bang bagyo yon? Bagyong Aghon, mga ka-farmer, yon. Yung bagyong Aghon, nagpaulan po siya dito syempre. Saktong flowering stage naman yung palay. Pero hopefully naman ay ano, may laman naman eh. May laman naman po. Oh. Hindi ko lang alam kung bakit medyo itim yung may itim-itim, ano, pero malaman. Ito yung part na inaantay natin na magkalaman. Yung yan yung batok na yan. Oh, gatas pa lang yung batok. Ayun oh. Gatas pa lang po yung batok. Mga ano pa to? Mga more than 1 week pa talaga kung gusto mong anuhin. Gusto mo talagang paanuhin. Pero lalaban na natin to sa isang linggo. Baka Lunes o next week. Pwede na natin ipa-harvest to. Hindi naman kasi pwede magpa-harvest ng Sabado, Linggo. So, Next week siguro ng ano, sana uminit pa, no? Kasi yung araw po eh malaking bagay yan. Nakakapagpa malaking tulong sa pagpapahinog ng palay. Mga Kafarmer, yun nga ang kasabihan. Mainit naman ang araw, mahihinog naman agad yan. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Ganda ng bunga ng hybrid, yes. Yan ang hybrid. Oh. Na ano pa, marami pa tayong kakaining bigas sa pagtatanim ng hybrid. Pero at least sinusubukan natin kasi yun na po yung bago ngayon talaga. Yun na yung bago, ba? Yun yung pasulong eh. Ito na po yung bago ngayon na anong palay na maghahango ika nga sa kahirapan ng magsasaka. Sabi nga ni Sir Bolos, mga farmer. Dahil hybrid ang magpapaahon kasi talagang dito kikita ka kung maalagaan mo ng maayos. So kailangan lang alamin talaga yung mga paraan. Pero so far ay maganda siguro yung ating ginawang protocol dito. Kasi po sa totoo lang, ang daming bunga. <laughs> Yung naglilihi ay tama yung ano natin, yung bagsak ng abono. Kasi tingnan nyo naman, oh. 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 Di ba? Oh. Malintog ah. Yukong-yuko eh. Oh. Malintog siya. Yukong-yuko eh. SL19, mga farmer. Titingnan natin kung itong mga itim-itim na to eh ano ba ang ano niya. Puti pa din naman siguro ang ano, di naman apektado yung bigas. Baka sa balat lang. Bakit kaya may ganyan-ganyan ano? Alamin natin yan. Tatanong natin yan kay Farmer Wens Laraso. Kasi pwedeng naging dahilan yan kasi nakalimutan kong sabihin kina Allen. Nag-push siya na mag-spray. Nag-spray po siya ng parang flowering stage ba? So, isa sa mga iniiwasan din po yan eh. Ay hindi, ang ganda ng palay eh. Ay bigas. Ano, yung flowering stage niya, hindi ka daw pwede mag-spray nga ng insecticide kasi tawag dito, mapapasukan yung ano, yung palay.
Ganda, maganda siya. Grabe, ang gandang tingnan sa gilid, ano. <laughs> Ayan, ah, gandang tingnan. <laughs> Wow, tingnan mo naman. Oh. Ay. Kung mapapahinog natin to at hindi tayo papadapain, ay malalagpasan natin ang 141. Tingin ko ah, tingin ko lang kasi hindi ko po napaganito yung ano, hindi ko napaganito yung bunga nung ano, yung una nating tinanim na 2096. Kasi yung timing po nung ano nun, hindi ko pa alam. Pero nga, na-research ko na at natutunan ko na yun pala, pag naglilihi, yun talaga ang pinaka-timing. Pag naglihi na yung ano, yung palay, saktong-sakto bibigyan mo na ng urea para mag-decide siya na marami ang butil ang ibibigay niya. So ayun po ang ano natin. Tingin ko effective naman kasi tingnan nyo, hindi naman magkakaganyan yan. <laughs> Ganda, ganda. So antay na lang tayo. Exciting part. Ayan, pag nag-ani na tayo mga ka-farmer, malalaman natin yan kung tanawin lang ba o talagang may ibubuga. Oh. Ginastos natin dito ay almost, sabihin mo na 60,000 siguro, more or less 60K. Inputs, binhi, fertilizer, tapos yung mga in-spray natin, plus yung binayad ko kasi ayoko din naman pong magpa-spray ng mga yung gusto kong ano, yung mga extra ba, kagaya ng fish amino acid, eh ano, hindi na natin, eh, binayad ko yun para may extra naman sina Allen tsaka Tatay Bong ba. So at least meron silang extra. So ayun, tapos sa isa pa sa mga natutunan ko after po nung ano ng nito, may natutunan na naman ako. Hindi pwedeng paghaluin ang bactericide at ang ating ginagawang fish amino acid. Hindi po pwedeng paghaluin mga farmer. Kasi nga naman pala yung inano natin, ginawa natin na fish amino acid, ay hindi pwedeng haluan ng fungicide. So talagang tiis-tiis lang pag nagpa-spray ulit tayo. Pati yung mga 3G foliar na yan, hindi natin pwedeng haluan. So ang gagawin natin, talagang separate lang siya. Pero sa tingin ko mukhang effective naman. Maganda po ang nagawa ng fish amino acid tsaka 3G foliar dito. Ganun pa rin ang gagawin natin. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.